So kasama po natin ngayon si, uh, of course, ang ating Mayor uh, Doc Lito Galapon dito sa bayan ng Guimba. Ayan, as, uh, kung makikita nyo, katatapos lang ng distribution natin ng uh, uh, school supplies sa mga learners with disabilities. At uh, isa itong programa ng uh, Municipality of Guimba sa ilalim ni Mayor. Um, tatanungin lang natin si Mayor, uh, ito po bang activity na to, eh, taon-taon niyong ginagawa?
Oo, taon-taon ginagawa itong pagbibigay ng school supply sa mga special child.
Mm.
Dahil di natin pwedeng kalimutan, na di natin pwedeng pabayaan ang mga special child sa bayan ng Guimba.
Mm. Apo.
Para sa lahat ng sektor ng bayan ng Guimba, ay binibigyan natin ng pansin dahil dapat pakita natin sa kanila ang pagmamahal ni Mayor Doc Lito Galapon at pagmamahal ng bayan ng Guimba ay bibigyan natin sa lahat ng sektor ng ating lipunan.
Mm. Apo. Um, ilan po yung uh, naging uh, beneficiaries po nitong activity nito, Doc?
Ang beneficiary nito activity ay one hundred seventy na katao.
Mm-mm.
Siyempre, uh, incorporation din to ng CATMAD.
Mm-mm.
Kaya yung kanilang, opo, nadagdag.
Kaya nadagdagan po. Normally po, ilan po ang nabibigyan natin na ilang mga bata?
Ah, uh, nung na, normally talagang more than one hundred, minsan two hundred, depende dun sa mga maililista ng P D A O.
Mm-mm. Opo.
Kung ilan yung pangalang mga estudyante, lahat yan bibigyan natin.
Mm. Opo. Ah, so nag, uh, nangunguha po muna kayo ng uh, list ng mga estudyante na pwede ninyong bigyan.
Ganun yan. Oo, kasi mahirap yung bumili ka ng item ng sobra o kulang.
Mm. Opo, opo. Mm.
Hindi ba yung sobra, wag lang kulang. Nang sa ganoon, may pamigay natin ito talaga sa mga learner na special child.
Opo. Lahat po ng barangay uh, nakuha na ninyo o merong mga, ayan, Doc, meron pa ba kayong mga ibang activities bukod dito?
Ah, lahat ng barangay naman na talaga nag-enroll, ah, sa Huwebes ulit pala, meron tayong mass oath-taking ng lahat ng kapitan at mga kagawad ng buong barangay ng bayan ng Guimba.
Kagawad.
Dito gaganapin sa auditorium.
Ayan, message mo na lang, Doc. Meron ba?
Okay na yan. Basta tandaan yun parati, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.
<laughs> Okay, Doc.